Kabisdak, gusto ko lang i-share sa inyo na God is very happy with this child, no? Sobrang nag-glorify si God sa ginawa ng batang ito. And sobrang nakakataba ng puso. Sobrang saya ng Panginoon, alam ko, sa ginawa ng batang ito. Naway mag-set ito ng example sa mga tao na sa panahon ng disaster, hindi po tayo dapat magpanik. Alam ko, normal lang sa isang tao na magpanik pag may mangyayaring disaster. Kasi nga, hindi natin alam yung mga nangyayari. Minsan nagpapanik na tayo at hindi na natin alam kung ano yung gagawin. Pero saludo ako sa batang ito. Kasi guys, tingnan nyo kung anong ginawa niya nung panahon ng lindol. Ito sana ang gagawin natin bilang mga anak ng Panginoon. Dapat hindi tayo matakot kasi nga, di ba ang hinihintay natin ang pagbalik ni God at makasama natin siya. So, tingnan nyo ang ginawa ng batang ito. Naway mag-set ng example. Ito po yun, guys.
Ay, senyor. Uy, kakusog. Uy, Diyos ko, tabang.
I'm feeling something. Is there an earthquake?
Yes. Uy, kahadlok, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko, ang building. Uy, tabang. Uy,
Jesus. Please, please protect us by the earthquake so that we can be safe.
Mga bata, basta buya, uy.
Have your help. Can you please protect us by the earthquake? And Jesus name.
So, nakita nyo sa video na yun, guys, na instead na magpanic tayo, mag-pray po tayo, guys. Mag-pray po tayo, luhod tayo, at mag-pray tayo na, "Lord, protect us." I-glorify, i-worship natin si God. Hindi lang sa panahon na yan, kung hindi sa panahon na walang mga nangyayari. So, either may disaster o walang disaster, let us praise and worship God. Kasi hindi lang po dapat tayo nagpe-pray pag mayroong mga masasamang nangyari, pag may disaster, kundi every moment in our life. Yan po ang dapat nating gawin. Na instead na magpanic, mag-pray po tayo. Kasi makikinig si God sa atin. And God let it happen with a purpose. Kasi gusto ni God na i-remind tayo na mga tao, na mga taong mahal niya, na mag-repent, mag-confess ng mga kasalanan, humingi ng patawad, mag-believe, mag-trust, i-receive at i-accept si God na personal na Savior sa buhay natin. Guys, may panahon pa. May panahon pa habang may buhay pa tayo. I-ready po natin yung ating sarili na meron tayong Panginoon sa buhay natin. Hindi lang po tayo maniniwala kung hindi gawin po natin yung mga bagay na ikaka-glorify, ikakasaya, ikatutuwa ng ating Panginoon. Kasi hindi lang po nagsta-stop yung pagiging anak natin sa Panginoon sa paniniwala, kung hindi gawin po natin yung mga bagay na dapat na at ikatutuwa ng ating Panginoon. Yun po yung pagsiserve, pag-worship, at paggagawa ng mga bagay kung ano man yung nakasulat sa Biblia at sa mga salita niya. Guys, walang imposible. Ulitin ko, habang may buhay, i-ready natin ang ating sarili. I-accept si God as our personal Savior na Savior or manluluwas sa ating kinabuhi. Guys, huwag niyo pong sayangin yung panahon kasi konting-konti na lang po yung panahon natin. Mga nangyayaring disaster na ito, ito lang po ay Isang reminder, isang patikim ni God, meron pang mas mangyayari pa sa araw ng tribulation. Kaya, let's continue to serve God, let's continue to pray, let's continue to do what God can glorify Him. No? I-control po natin yung ating sarili na gumawa ng mga bagay na hindi ikinatutuwa ng ating Panginoon. Alam kong hindi tayo perpekto, pero pag nakinig tayo, open yung mind natin, open yung heart natin for changes, para sa ika-glorify ng Panginoon. Kasi yung buhay natin, guys, hindi pa dito nagtatapos sa mundo. Meron pa tayong pangalawang buhay, which is yun yung realidad ng buhay natin after death. So naway, maging example ang batang ito na mag-pray instead na mag-panic. Okay? Mga kababayan, mga kapatid, mga kabisdak ko. So God is waiting for you. Nandyan lang si God makikinig sa'yo. Ang gusto lang niya is pumaroon ka kay God, magbalik loob ka kay God. Nandyan siya, handang tanggapin ka. Handang patawarin ka. Handang pumasok sa buhay mo. The only thing is allow God to enter your life. Tanggapin mo siya, maniwala ka sa Kanya. Guys, ang buhay natin ay temporary lang sa mundong ito. The very important is na may Panginoon tayo sa puso natin. Ang mga bagay na ito, itong lahat ng ito, hindi natin ito madadala sa langit. Ang gusto ni God is yung may personal na relationship tayo sa Kanya. Habang mabuhay mapag-asa, huwag niyong antayin na mawala na kayo ng buhay, tsaka pa lang kayo humingi ng patawad, tsaka pa lang kayo i-accept si God. Wala na, guys. There's no chance pag ikaw ay namatay na. And there's no chance pagbalik ni God. Tapos, pagbalik ni God, tas hindi ka naka-ready, hindi mo siya in-accept. Diba? Wala nang chance, guys. Kaya habang may buhay pa, okay, habang may buhay pa, accept God, believe in God, and let God enter your life. And let the Holy Spirit of God control your life to do the things na ikahimaya, ika-glorify ni God. So yun lang po mga kabisdak, naway mag-ingat po kayo sa mga gagawin niyo po, maging handa para sa physical nating pangangailangan, pagkain, gamot, tubig, at maging handa po guys. Okay, so ito lang po ang masasabi ko sa inyo na accept God as personal Savior in your life. So wala na pong ibang daan kundi si Jesucristo lamang. So God bless po at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Bye-bye po. See you in my next video.